Tonyo, yelo.
Ayos lang ako.
Ano ba nangyari at magbabaril lang kayo? Ha?
Yung aso ho ninyo, naunang manutok eh.
O, teka, teka, relax, easy. Kaya kita tinutukan dahil hindi kita kilala. Malay ko ba kung anong balak mo kay Amo? Malay ko rin ba na anak mo yan?
Oo, tama niyan, tama niyan. Pasensya ka na, Tonyo, at uh, nag-iingat lang naman to eh. Mabuti pa, pumasok ka na sa loob, nagpahanda ako ng pagkain. Doon na tayo mag-usap.
Babalik na lang ho ako. Bukas na lang ako magsisimula.
Uy, teka, anong magsisimula? Magsisimula na ano?
Magtatrabaho siya sa akin bilang personal bodyguard ko. Kaya ayoko nang mauulit na nangyari dito. Sige na anak, mag-iingat ka.
Sigurado ka ba, boss? Pulis yun.
Sa tinagal-tagal ng panahon na tinitiis niya ako, ngayon lang siya lumapit sa akin. Hindi ko na palalampasin ang pagkakataon na to.
Boss, papaalala ko lang ha, balibalik ta rin man natin ang mundo. Pulis pa rin yan.
Balibalik ta rin man natin ang mundo, anak ko pa rin siya.
Ano, Bobby? Nasuspinde si Tonyo? Pero ano, masaya ka na.
Hindi!
Di mo nami-miss?
Hindi rin!
Di ka nagigilty?
Wala naman akong kinalaman sa pagsuspende sa kanya.
Anong wala? Eh di ba ikaw yung nagpupush sa kanya? Na siya yung espiya? Baka mamaya naniwala sa'yo yung boss niyo kaya sinuspende siya.
Kawawa naman si Tonyo. Namatayan ng jowa. Nasuspindi sa trabaho. Naku, baka nagiinom na yun, Mark.
Grabe ka, Bobby!
Grabe ka, mag-guilty ka!
Baka ano nangyari dun, ah?
Kung ako magigilty ako niyan.
Iya ka? Hindi guilty ang apo ko, no? May dahilan kung bakit gano'n ang nangyari sa kanya. Siya may kasalanan. Hindi apo ko. Hindi siya guilty. Ay, <laughs> ay yung guilty ang apo ko.
Lola, guilty kasi.
Mm-mm.
Hindi ko po maiwasan eh. Eh, reject po yung tawag ko eh.
Siyempre! Sabi na, huwag niyo. Sisisihin ang apo ko eh.
K- kasi re-reject ko din talaga eh.
Oo, ako din.
Kapag kumilos na, wala, wala ka na. Takbo, takbo, saan ka tatakbo? Hawak ko ang laro, ito ng oras mo.
Takbo, takbo, saan ka tatakbo? Huwag kang aatras, kami sa
Morning. Kape tayo. Ah, mukhang masama gising natin kanina.
Tayo today. Marami pa naman po tayong supporters niyo.
Oh, sige. Ah, Tonyo, sumama ka sa akin sa kampanya.
Morning, Amo.
Amo, pinapaalala ko lang ha. Iba ang trabaho ng pulis sa pagiging bodyguard.
Kaya ko to, Roman. Alam mo ba kahapon, may nanutok sa akin ng baril. Napatumba ko. Hose lang ang gamit ko.
Ano sabi mo?
Oo, tama na yan, tama na yan. Roman, kunin mo na lang yung mga tarpaulin na doon sa supplier, ha? Oh, tara na, tara na. Lakad na tayo.
Bye, Roman.
Ma'am Enriquez, gusto mo?
Ba't kaya hindi sumasagot si Sir Tonyo? Sa'yo ba? Nagre-reply?
Hindi rin nagre-reply sa akin, ma'am eh.
Ano nangyari dun? Siguro ako sinisisi niya sa pagkasuspindi niya.
Kung hindi ka mapakali, ma'am, gusto mo daanan na lang natin siya mamaya sa bahay niya.
<laughs> Oh, kamusta po kayo? Huwag niyo akong kakalimutan, ha? Ha? <laughs> Oh, eh, para sa Kalabari, sama-sama tayo, ha? Nagpapasalamat ako sa inyong lahat dahil sa kabila ng uh, sunod-sunod na dagok at mga akusasyon laban sa akin, eh nandito pa rin kayo para suportahan ako.
Sa'yo kami, Amo!
O muli, nagpapasalamat ako sa inyo. At alam nyo, sapat na itong suportang nakikita kong ibinibigay nyo sa akin para ituloy natin ang laban para sa Kalabari!
Artista ka nga, Amo! Ang galing mo magpanggap, Amo!
Unahin niyo si Amo! Sige na!
Tonyo! Hoy!
Ano yan?
Bitawan mo yan! Bitawan mo yan, sabi! Noble! Ako na bahala dito!
Lieutenant Conde.